Wala naman, yung wala.
Yung mga wala. Sino wala? Sino wala? Sino wala? Ito. Yay! Nasaan yung sa'yo? Pinamigay. <laughs> Pinamigay na. Oh, mag-redeem na. Nasaan yung mga ano? Pakita mo muna yung amount. Pila, pila, pila kayo dito. Yung mga may sulat, pila daw. Yung mga may sulat, pila mo. Atin lang premium pero. Yung may sulat, yung may sulat. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait, wait, wait. Silipin mo muna yung sa'yo. Oh, meron kang 10.
Wait lang, wait lang.
Wait, wait, wait. Ayun, kunin mo doon. Ayun, kunin mo doon. Magnet. Yay!
Aray, ano yan?
<laughs> May 40 pesos. Nasa isa yo? Pila, pila, pila. Doon, doon, doon. Kay Tito. 50 muna daw yung 50. Wow! Wow! Wow, 150!
Parang balik yun ah.
Parang nakabalik ah. Yung sa'yo, boy.
Wala.
Ah, wala. <laughs> Oh, may 5 piso. Wala naman sulat yung sa'yo eh. Ito, oh, 40. Oh, 40.
Dati yung kapatid mo, ipila mo. Pakita mo yung ano kung ilan yan.
<laughs> Boy, kuya, yung nakalagay dyan, no, yung iba 10 lang din.
Bigyan natin, tara.
Bigay, pakita mo kay Tito, pakita mo kay Tito.
Natandaan niya pala.
50. 20 at, ay, 10. Ay, sa'yo. Kuya Reg. Wow, 50 tsaka 20. O, yung sa'yo. 20. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Baby, oh. Hawak mo.
Sige.
Lan. Wait. I'm gonna hiding. Ayun, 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 ayun. Talaga. Pulot, pulot, pulot. Ayun. Pulot ikaw, pulot ka. Doon, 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 doon.
Thank you guys na muna. Thank you guys.
Ayun na, nagpapaano ng pera. Pulot ka yung pera. Pulot ka doon, Maya. Pulot ka, pulot. <laughs> Dito, dito. Wait lang, mamaya. Gigames pa kayo. Ito si Ayo.
Games muna. Ito. Pupukpok mo to. Pupukpok. Pupukpok ito. Wow! <laughs> Dahan-dahan kayo. Ayan, ayan, ayan na. Ayan, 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 ayan na. Tumingin ka sa baba. Kuha ka na, kuha ka na dito, dali. Kuha tayo dito, kuha tayo dito, dali. Ayun, ayun, ayun na. Ayun, nakuha ka na dito, oh. Kuya, dito, ihagis mo daw dito. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, dali. Oh, Maxwell! Maxwell! Ayun siya, siya, siya! Dito, dito, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dali, ah. Oh. Wala na.
Sabi ko na, Ivan!
O, nasaan nakuha mo? Nasaan nakuha mo? Nasaan nakuha mo? Nasaan nakuha mo, Reg? Nasaan nakuha mo?
Ikaw!
Game yun, game yun. Wow!